Nanawagan po yung kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na bilang suporta dun sa pag-question nila sa pag-aresto sa dating Pangulo, eh magkaroon daw ng bantang zero remittance week from March 28 hanggang April 4, yung mga OFW natin sa Europa, huwag magpadala ng remittance sa kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas.
Mhm. Mhm. 'Yon. Ang tanong siyempre, ano ang magiging effect nito sa ating ekonomiya? Dahil sabi nga nila, 'di ba, ito ang mga pagpapadala ho ng ating mga kababayang OFW ang isa sa talagang bumubuhay sa ating ekonomiya.
Alamin natin epekto nito. Economist, isang bank executive, Mr. Michael Ricafort, nasa linya natin. Mr. Ricafort, Igan at Connie, magandang umaga.
Good morning, sir.
Ay, magandang umaga po, Igan at Miss Connie, sa inyo po mga taga-subaybay.
Opo. Direktang epekto sa ekonomiya itong zero remittance ng mga OFW daw.
Well, kasi yung kung ano po yan, kung specific lang po sa Europa, hindi po ganun kalaki yung share ng total remittances. Kasi pinakamalaki pa rin po sa US, yung based sa data, 41% ng total remittances sa US. Tapos sa Singapore, 7.5%, yung po yung pumapangalawa. Sa Saudi, 6.6%. Sa Japan, 5.7%.
Mhm.
So, pagdating sa Europe, yan sa UK, 4.7%.
4.7.
O tapos yung sumunod po doon sa ranking, UAE, 3.5%, Middle East po yan.
Oo.
Mm.
Canada, 3.1%. Sa Taiwan, 2.8%.
Oho.
Sa Qatar, 2.8%. Malaysia, 2.4%. Hong Kong, 2.4%. Then South Korea, 2.1%. At ito, sa Europe, isang European country, Germany, 1.9%.
Okey.
So, karamihan po talaga eh, yung nasa ano, karamihan po ng yung bulk ng share ng total remittance pie galing po sa US,
Oho.
Mm.
yung sa Middle East, at yung mga major Asian countries na nabanggit natin na.
So hindi, so madidipit yung purpose na saktan ng ekonomiya, kundi yung pamilya nila ang masasaktan.
Opo, ganun po yung tama po, ganun po yung mangyayari kasi lalo na kung ano eh, kung medyo ano rin, tama lang makaraos yung mga recipient, yung mga pamilya, whether yung immediate family yan, magulang o yung iba pa pong dependent, kasi tuloy-tuloy pa rin po yung gastusin, no? Yung pabayad po ng, siyempre, basic necessities, pagkain, yung upa, utilities like kuryente, tubig,
Oo. Kuryente, tubig.
Oo.
internet, telepono, may deadline po lahat yan, may babayarin.
Yes.
Kung sakto-sakto lang po yung resources, eh, maybe siguro the least that could happen, or maybe parang worst case scenario, kung sabihin nilang isang linggo, o maring temporary mas stop, pero may chance naman na temporary at the following after that, papadala rin naman po, no? So yun po yung magiging impact.
Okey.
Dun
Pero siyempre, Oh, go ahead pa.
Opo. Pero in terms of, let's say, yung sabi nga impact, no, na nababanggit po ninyo, wala ba hindi mararamdaman ito sa atin? Kahit na sabihin na natin hindi ho sila yung pangunahin pa na pinagkukunan po ng ating gobyerno ng remittance.
Oh, may konti pa rin po siguro kasi kung oh, may kurot na maaaring bearable or relatively negligible, pero meron pa rin po kung talagang siyempre matigil po muna ng isang linggo, tapos siyempre yung mga dependents dito, hindi muna sila makakapamili, hindi muna sila mag-spend sa mga palengke, sa grocery, sa iba-ibang tindahan, yung mga pangangailangan, basic necessities, sa food.
May kurot, parang ganun ba? Mm. Mm.
Tapos, pero parang temporary lang naman po. Pero siyempre, ramdam din niyo ng mga negosyo na kung sila nabili, mabawasan ng konti yung benta nila.
Oo. So,
No?
Mhm.
May yung share na yon.
yung projection ho sa pera, mga magkano ho aabot yan kung sa Europe eh, ano, 4.5% lang ang share nila dito sa economic pizza, sabi nga.
Remittance.
Opo, parang ano lang, kung kasi ano lang naman po yan, isang linggo eh. No?
Oo.
Kung ang remittances po kasi, malaki po yan. That's almost 10% of the economy. That's based on World Bank data, $40 billion per year.
Okay. Oo.
No? Eh kung ano, eh siyempre annualized po yun, divided by 12, tapos divided by 4.
Oo.
So, medyo hindi naman po ganun kalaki.
Kalaki.
Halimbawa, opo, hindi pa naman po ganun kalaki. Tsaka temporary, kung isang linggo lang naman po, bearable naman po siguro yan. Kasi parang gagastos hindi naman po pagkatapos eh.
Oo.
Eh yun po
Kumbaga,
Na ang desisyon naman.
yung ano doon.
tama nga si Connie, kurot lang, hindi tayo mapipilay.
Mm. Mm.
Opo, tama po yun, no?
Oo.
Kasi yun po talaga yung ano, yung nature talaga, no? Kung, lalo na kung ano yan, kung may talagang pangangailangan, madidefer lang naman po pagkatapos po ng say after kung sabihin ng isang linggo, pagkatapos nun eh itutuloy, baka malampak pa nga po yun, baka yung maipon, no?
Mm. Mm, mm.
Pagkatapos. Tapos siyempre, ano pa rin eh, halimbawa, ito yung scenario, kung pagdating sa gamot ng mga elderly or healthcare ng pamilya, no? Ay may mga bagay po na hindi po madidefer.
Okay. Pero Opo.
Yung mga ganong
Okay. Pero halimbawa, sir, kasi alam naman natin ano, this can go on, this can drag on. Siguro hindi lang sa ngayon pa no na narinig natin, pero kung may mga ganyang panawagan initial, baka meron pang sumunod sa iba pa hong mga lugar, hindi ba? Kung sakasakali. Pero anong dapat ginagawang paghahanda na ng gobyerno natin para ho dito kung sakasakali man?
eh kasi po ano eh Well, eh, ano naman yan eh, that is, well, una, nasa call naman po talaga ng mga tao yan, di ba?
Oo, sa kanila pa rin ang una. <chuckles>
Opo, tsaka kung gaano kadami yung, kasi siyempre diversified naman po yung iba-iba yung pananaw ng mga tao na nandoon. Po, yung mga binanggit ko kanina, eh, yung out of the total, no, sa Europa, eh, ilang porsyento lang po yung susuporta. Eh, kanya-kanya rin pong pananaw yan eh.
Yes.
Kanya-kanya rin pong, ano eh, kumbaga, inclination, kumbaga, sa politically. Kung yung iba naman, ano naman, wala naman po pinapanigan, no?
Oo.
Merong iba, may pinapanigan, may iba naman po na maaring wala. So, baka relatively minimal naman po yung effect.
Alright.
Oh.
Parang wait and see. Kung ano po yung makita, wait and see. Kung, halimbawa, ito po yung total number, oh, yung ito ng January, $314 million sa Europe.
Okay.
Okay.
Ang total po natin for the month, 2.9 billion.
Oo.
So medyo kurot lang po yung ano,
Kurot lang talaga.
Hindi,
Alright.
yung
parang tignan nyo, ang hirap ng buhay dito, kaya sila nag-abroad. Parang hindi ko alam kung gagawin nila, hindi magpadala.
Pamilya lang din nila.
Kaya nga sila nagpunta ron eh. Tapos kung susuporta sa one week sa Sir Michael, parang ano eh, no?
Tsaka,
Unahin muna nila siyempre pamilya nila.
oo naman.
oo po, yun po yung number one, no? Actually, yung iba, yung maybe kasi parang needs and wants yan. Yung mga urgent na pangangailangan, eh, mahirap po talaga iwasan yun,
Opo.
Alright.
no? Eh, pero yung mga wants siguro, yung pang-shopping, ganun, maaaring yun po yung may epekto, yung tawag na discretionary, yung surplus nila, yung sobra.
Okay. Opo.
Yes.
Pero yung ganyang panawagan ba, last na lang, hindi ba economic sabotage, Mr. Michael?
Ano naman, depende sa interpretasyon ng batas kasi meron namang kalayaan yung mga tao kung meron silang within their control na kung una, lalabag ba sa batas yun o hindi.
Depende. Okay.
Kasi parang call naman nila yun eh,
Okay.
Alright.
magpadala sila o hindi. At saka
Opo.
So, hindi siya threat.
nasa ano naman sila, nasa
Oo.
Alright.
Okay.
bansa din naman sila, no?
Opo.
Kaya eh, parang pero siyempre, observant pa rin po natin sila, wait and see.
Yes.
Yes. Alright, sir.
Sir Michael, ingat ka.
Tuloy natin to.
As a matter of being prudent.
Tuloy natin bukas.
Salamat. Salamat po.
<laughs> Thank you, sir.
Opo, maraming salamat din po at magandang umaga.
Economist at isang bank executive, Michael Ricafort, kaugnay ng panawagang Zero Remittance Week, March 28 hanggang
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.